Anything else, sir?
Ah, wala.
Kailangan ikaw ngawa sa lalo madali panahon. At saka, akin na gusto, ikaw ngawa. Ako hindi sabi na.
Tinanggap ko ho itong trabahong ito. Gagawin ko. Kung magkaroon man ho ng bolilyaso, sosolohin ko na lang. Di na ako magsasama ng iba.
Mabuti, mabuti. Pag ikaw gawa sa aking gusto, ako bigay dakdak pa.
Saan ko siya makikita at paano ko siya makikilala?
Ay, magandang gabi rin. Sige, enjoy yourself. Umupo lang kayo. Salamat, salamat. Oh!
Mayor!
Toribio!
Ang akala ko hindi na kayo darating eh.
Maaari ba naman yan, kundi dahil sa tulong na ibinigay mo sa akin noong nakaraang eleksyon eh, baka wala ako sa katungkulan ko ngayon.
Wala nga naman yun. Mga kaibigan, ang ating butihing mayor.
Eh, salamat, salamat. Thank you, thank you.
Ah, doon ka na sa gitna, Mayor.
<laughs> Salamat. <laughs>
Ah, dito ka na, Mayor, sa magandang pwesto.
Siya nga pala, Toribio. Bakit hindi mo pasindihan ng kandila?
<laughs> Kasi talagang kayo lang hinihintay ko, Mayor eh.
Ha?
Teka, sisindihan ko.
Mm. <laughs> Oho. Op, sandali lang, Toribio. Bago mo sindihan ang mga kandila, at para maging memorable ang iyong kaarawan, gusto ko patayin natin ang ilaw.
Sandali lang. Pakipatay mo yung switch.
Yes, sir.
Bilisan mo lang. Sandali lang, Mayor, ha?
Okay. Batiin naman natin ang may kaarawan.
Thank you, Mayor.
Birthday!
Oh, tabi, tabi, tabi. Doon na kayo. Doon na kayo.
Salamat. Oh. Ano nangyari dito?
Sir, itong tauhan ni Martin, itinumba.
May nakuha ba kayong lead kung sino pumatay dito?
Alam naman natin kung anong ginagawa ng grupo ni Martin. Malamang, niyari yan ng karibal nila.
Kung may alam si Martin, tiyak magtatago na yun.
Maliit lang naman itong Maynila, sir, para makapagtago siya.
Kung nandito nga siya. Pero sige, hanapin ninyo. Pag nakita niyo, dalhin niyo sa akin ang makausap. Sa taong to, bahala na kayo dyan. Ha?
Sige, sir. Dalhin niyo sa morgue yan.
Paraan ninyo! Tabi na tabi! Tabi dyan! Martin! Tigilan mo na yung pagtakbo-takbo! Magpakalalaki ka para...
Ako? Tinurutot na nga kita eh. <laughs> Asawa mo. Alam mo ba sinasabi ng asawa mo habang... Dodong! Dodong! Dodong!
Hoy! Pulis ako! Ano yan?
Hindi ito ang imahe na ipinahahanap ko sa inyo.
Tang, wala namang ibang imahen doon sa bahay na yun eh. Kanya imposibleng hindi yan.
Huwag mong ipilit sa akin yan. Alam ko ang hinahanap ko.
Kung napatay si David at hindi iyan ang imahen, nasaan? At kanino niya binigay?
Tang, baka naman naunahan lang tayo ni Solis.
Kung nasa kanya, tiyak na nasa kamay na natin ngayon. Kaya't nasisiguro kong hindi nakarating kay Mister Solis ang imahen. Ang magiging problema, baka kung saan na ilagay ni David.
Hello.
Si Mister Solis ba to?
Eto nga.
Si Waldo to. May pinabibigay sa inyo si David.
Wala na bang ibang sinabi sa'yo si David?
Alang-alang daw sa bayan. Huwag daw ako matakot. Kakampi ko ang Diyos.
Anong kulay ang panyo mo?
Bakit to?
Ikaw ba si Waldo?
Bakit?
Andito si Mister Solis.
Ako si Mister Solis. Halika na, Waldo.
Nasaan na? Hoy! Sandali lang! Hoy, ikaw! Wala ka ba nakitang lalaki tumatakbo ng may dalang bag?
Wala ho.
Hoy! Ikaw! Lumayo ka dyan! Lumayo ka!
Puro basura ito ah. Ito. Wala din dito ah.
Tara sa kotse!